Matapos ngang maalis ang sumpa nga na nilagay nga ni Mitena dito kay Danaya, ay natulog ito ng mahimbing. Napakatagal itong nagpahinga hanggang sa hindi niya namalayan na umalis na nga itong si Terra at nagtungo na nga sa mundo ng mga tao matapos ngang malaman na si Mitena ay may binabalak na namang masama sa kanyang itinuturing na pamilya sa mundo ng mga tao. Hindi siya magkakapayag na masaktan ito gaya ng pagprotekta niya sa kanyang inang si Danaya. Hindi rin niya ito pababayaan. Samantala, magulantang si Imaw matapos ngang biglang magising itong si Danaya. Sa wakas ay dininig na nga ang kanilang mga dasal na makarecover na rin itong si Danaya. Ngunit laki ang kanyang pinagtataka kung bakit siya ay naroon hanggang sa maalala niya ang totoong nangyari kung saan sapilitan nga siyang pinapainom ng itim na bato kung saan nagkaroon siya ng itim na espiritu sa loob ng kanyang katawan kung kaya't kinalaban niya ang kanyang anak na si Terra. At dito ay sa sobrang takot agad siyang napatanong kung nasaktan ba niya ang kanyang anak na si Terra. Kinatuwa naman ni Danaya ang naging tugon nga nitong si Imaw na hindi niya nasaktan itong uh, si Terra. Bagkus ay tinulungan din siya ni Terra kung papaano mailayo nga dito kay Mitena at kung papaano din matanggal ang sumpa na nasa kanyang katawan. Kaya nga siya ngayon ay nagkaroon ng kamalayan. Kaya naman sa awa nga ni Danaya, inis na inis na si Danaya sa nangyayari sa Encantadia, lalong-lalo na sa mga pinagagawa ni Mitena, at naisip nito na kailangan tuldukan na nga ang kanyang kasamaan. Ipinangako niya kay Imaw na babawi siya sa kanyang anak na si Terra. Tutulungan niya ito para magkaroon na nga ng kapayapaan ang Encantadia, at ang unang hakbang na kanyang gagawin ay babalikan niya ang mga kapatid niyang Sangre sa Maniabe para iligtas at para makawala sa naturang sumpa nga ni Mitena. At sasamantalahin niya ang pagkakataon na habang wala nga si Mitena at nasa mundo ng mga tao, magugulantang na lamang si Mitena sa kanyang pagbabalik sa Encantadia sapagkat naroon na ang mga kapatid na Sangre nitong si Danaya. Makakalaya na si Armani, makakalaya na rin itong si Cassiopeia, maging itong si Alana. Sa kabilang banda, sa mundo ng mga tao ay sumugod nga itong si Terra sapagkat nangangamba siya sa gagawin nga nitong si Mitena sa kanyang pamilya na naiwan doon. Alam niya na masasaktan ang mga ito sa oras na hindi niya ito ipagtatanggol. Kaya naroon nga kasama nga ang ibang kasamahang Sangre. At dito nga ay magugulantang itong si Dea at makakalaban nga niya ang kanyang inang si Olgana. Hindi na rin pinalagpas ni Dea na kumprontahin ang kanyang ina kung totoo bang si Zaura ang kanyang totoong ama, sapagkat narinig mismo niya sa mga bibig nito na winika niya na siya ang kanyang Subalit, binaliwala lamang ni Olgana ang mga tanong ni Dea.
Ama.
Tinatanggi niya ang sinasabi nga nitong si Dea, ngunit bakas sa mga mata nga ni Olgana na nagulat siya kung papaano nalaman nga nitong si Dea.